Ibahin mo si Jesus. Hindi siya katulad ng mga taong nag-reject sa'yo. Hindi siya katulad ng mga taong initsapwera ka. Ibahin mo si Lord. Hindi siya katulad ng mga tao na binasted ka. May panahon, mga kapatid, na mas umaangat ang flesh natin. May panahon na napipikon ka. May panahon na hindi ka okay. Kaya hindi sila welcome sa buhay mo o hindi ka welcome sa buhay nila. May panahon, mga kapatid, na inis tayo. May panahon na hindi maganda pakiramdam natin. Hindi tayo perpekto. May panahon na hindi ka welcome sa iba o may panahon na hindi mo ma-welcome ang ibang tao. Pero wag mong igaya si Jesus sa atin at sa ibang tao. Si Jesus, mga kapatid, maniwala ka, anuman ang sitwasyon, tanggap ka niya. Come on. Kapatid, ibahin mo si Lord. Kahit na napakataas ni Lord, welcome ka sa Kanya. At kahit na napakababa ng pamumuhay mo o napakadilim ng pinagdaanan mo, tanggap ka ni Jesus. Sino ka man, ano man ang tingin sa'yo ng mundo, ikaw man ay makasalanan, madilim man ang iyong pinanggalingan, gaano man kababoy ang nangyari sa iyong buhay, ikaw man ay girl, boy, bakla, tomboy, maniwala ka, kapatid. Tanggap ka ni Lord.